So una natin gagawin mga ka-vlog, punta muna tayo sa ating Facebook. And then punta tayo sa ating Facebook page. So ayan, na uh, rekta na pala to sa Facebook page ko. Yun, nakahanapin natin yung video na lalagyan natin ng thumbnail. So bali ayan, yan yung video na lalagyan ko ng thumbnail. So uh, gagawin natin mga ka-vlog. So labas tayo dyan. So punta tayo sa ating uh, Google Chrome. So exit muna tayo rito. Yan, punta tayo sa ating Google Chrome. Yan, tap natin. And then dito, click natin yung search bar. And then i-type lang natin yung web dot facebook dot com. So ayan, i-click natin yan. So antay lang natin mga ka-vlog. So ayan, uh, bali tap muna natin mga ka-vlog yung tatlong dots sa right upper side na yan. Ayan, so make sure dapat naka-desktop site tayo. Ayan, ganyan, naka-check. So ayan, then ngayon naman i-zoom in natin siya mga ka-vlog. So makikita nyo yung uh, ating channel logo icon na yan. So itap natin yan. Tap natin. Ayan. And then, piliin natin yung ating channel na paglalagyan natin ng ating thumbnail. Ayan. And then, dito naman tayo mapupunta mga ka-vlog. So, ang gagawin natin, uh, scroll natin yan. Hanapin natin yung uh, video na lalagyan natin ng ating ginawang thumbnail. So, yan, scroll natin. So, sige lang, scroll natin ganyan. Hanapin natin. And then, ito mga ka-vlog, yung ating video na wala pang thumbnail. Bale, yan yung aking lalagyan. So, ang gagawin natin, itap natin yung tatlong tuldok sa right upper side na yan. Yan. So, i-click lang natin. Ayan. Tapos dito, hanapin nyo lang yung edit post. So, i-click natin yan pag nakita nyo yung edit post. Ayan. And then, ayan, uh, dito naman tayo mapupunta. So, gitna lang natin. And then, makikita nyo yung uh, video option na yan. So, i-click lang natin yan para makapag-change tayo ng, uh, makapaglagay tayo ng thumbnail. So, ayan. Then, ayan. Dito na ulit tayo mapupunta. And then, makikita nyo yung um, video title na yan. So, ilagay natin yung title ng video natin. So, uh, ilagay lang natin dito. So, sa akin, i-paste ko na lang kasi kinopy ko na yung uh, title nan. Then, next naman dito sa tag. So, dito mga kablog, importante rin to. So, lagyan lang natin yan para madaling ma-search yung uh, video natin. Halimbawa, may nangailangan ng ganitong tutorial. Once na sinearch nila yan, Uh, pwedeng uh, unang isuggest ni Facebook yung ating video ginawa. So maglagay lang ako dito ng dalawang uh, uh, tags. So depende sa inyo kung ilan yung ilalagay nyo. So pwede namang marami. So sa akin mga dalawa lang. Ayan, so lagyan muna natin mga kablog.
And then kapag okay na, makikita nyo dito sa bandang ibaba, uh, change thumbnail. So itap natin yan mga ka-vlog. Yan. So itap lang natin. Ayan. Then dito meron tayong pagpipilian. So sa akin kasi may naka-ready na ako na ginawa kong thumbnail. So i-click ko lang itong um, upload image. So itap natin yan. So depende sa inyo kung ano yung paano nyo lalagyan. So ayan, i-click ulit natin yung upload image. And then ayan mga ka-vlog, nakalagay dyan select an image. So ayan, piliin na natin yung ginawa nating um, thumbnail. So ang gagawin natin, tap lang natin. Then click natin yung done sa right upper side. Then ayan mga ka-vlog, makikita nyo is nakapost na yung ating uh, thumbnail na nilagay. So ang gagawin natin, uh, scroll lang natin. Then makikita nyo sa bandang ibaba yung save. So click natin yung save. Ayan. Then wait lang natin. Then ayan ulit, dito naman ulit tayo mapupunta. So makikita nyo yung save na yan. So again, save ulit natin. So tap lang natin yan. Ayan na. So ayan mga ka-vlog. So bali ito na yung uh, um, <clears throat> thumbnail na nilagay natin. So tapos na siya mga ka-vlog, no? So ayun mga ka-vlog, bago ko nga pala tapusin ang tutorial na to, hihingin ko ang inyong suporta. So paki-follow naman po ng aking Facebook page, yung R R R T V. So kung sakali nagustuhan nyo nga pala ang video na to, please like, share, and subscribe. Hit the notification bell para ma-notify pa kayo sa mga susunod nyo pang video. Maraming maraming salamat po pala sa panunood ng mga video ko.